Magandang araw po muli. Ako'y natutuwa na patuloy tayong nag-aaral sa suhetong ito. Ang ating pong pag-usapan ngayon ay paano natin makokontrol. Ito pong ating pagsasamahan na kulang sa panahon. Ayan. Sa English po ay time starved marriage. Ibig sabihin ay parang yung 24 hours ay kulang pa sa atin. No? Ligising tayo sa umaga, nagmamadali sa almusal, hindi na halos makakain tatakbo na sa opisina, at uh, hindi na papansin, ay palitang haliyan na, na may, may pauwi na, darating sa bahay, pagod na pagod. Kung ang uh, ating may bahay, nagtatrabaho din, naku, ganoon din, pagod na pagod siya darating, at minsan hindi na kayo sabay kumakain, hindi na sabay umuwi, at bihira na kayo mag-usap. Eh, paano ba natin ba itong kakulangan ng panahon sa satisa? Paano ba natin magagawa na improve itong relation natin with regards to time. No? Oh, may kinalaman sa oras. Okay? So, ang ah, hiniling po ng ating pag-aaral ngayon tayo ng tatlong bagay. Ilista natin yung tatlong bagay na yun na madalas yung ginagawa na kayo magkasama. Okay? Patulad po ng magamat, busy tayo. Pagdating natin sa pagtulog, sabay tayo nakakatulog. Di ba? Magkasama po sa kama. Sa po yun, sa madalas na inyong uh, time na kayo magkasama. Or, kung wala na po kayong trabaho at kumakain kayo, Ayan. So sa pagkain ay nakakaroon kayo ng time sa isa't isa. Marahil sa pag-aalaga sa inyong mga anak. Kung isa pa lang inyong anak ay lang kayo ng pagkalong, pagpapainom ng gatas, nagpapapakain sa kanya, pag-iintindi. So isama niyo po sa listahan yun. Pag nagawa niyo na po yung listahan na yun, ay inyong itanong ngayon, paano kaya may improve itong aking ginagawa nito kung kasama ko siya? How can I improve? How can I make it more exciting? Sa pagkat kung hindi ho gayon, naku, ay talagang bising-bising nga kayo at uh, wala na kayo pano sa satisa. Hindi nyo naman malaya na ay, uh, kakaroon kayo ng agwat. Ayan. Yung agwat na yon ay nagre-resulta ngayon bis pagpunta nyo sa office o sa opisina na inyong pinagkatrabahuhan, ay doon yung nagkakaroon kayo ng mahabang oras sa inyong barkada, more than 8 hours kayo doon nag-uusap, nakikwentuhan, at madalas ay nagpa-party-party pa kayo, eh, hindi natin maialis na mayroon tayong nakikilala mga ibang tao na naghahanap din ng mahalagang panahon na ito. At kapag ang dalawang magkaibigan na opposite sex po na pareho na nangangailangan ng mahalagang oras na ito ay nagkakilala at nagkaroon sila ng mahamang panahon ng pag-uusap at bonding, eh, nagiging resulta po iyon na isang bagay na naglalayo lalo sa mga asawa sapagkat kung sino po ang lagi nating kasama at kausap, sino ating kasama nagbibiro, kumakain, ay mapapansin natin yung ating sarili na napapalapit dun sa tao na yon Kaya kahit na sa opisina ay hindi kayo magkakamag hindi kayo magkakalahi, mapapansin nyo ay very strong yung bonding na tinatawag na yon. At kung hindi maiwasan yun at uh, malagay sa isang bagay na hindi maganda, eh nakakaroon tayo ngayon ng attraction sa isang opposite sex na kapwa nang gahanap ng panahon na yun. At hindi magtatagal, mapapansin natin mas marami tayong panahon sa Kanya kaso sa ating minamahal sa buhay. At pagdating ng panahon na yon, ay nakakaroon ng paghiwalay at hindi pagkakaunawaan. At yung lagi niyang kasama, yun yun na magiging kasama niya sa buhay. Ano po ang naging dahilan, naging ugat ng problema? Yung kakulangan ng oras sa isa't isa. Kaya mahalaga na gaano man tayo ka-busy o ka-okupado sa ating paghahanap buhay. See to it that during the day, ay nagkuusap kayo hanggat makasama magkasama kayong kumakain, sabay yung mauwi. Kung meron kayong dalawang sasakyan at tigis kayo marahil, kung magagawa nyo na isang sasakyan na lang kayo, susunduin ng lalaki sa babae at sabay na uwi, magkakaroon kayo ng mahabang panahon ng pagsasama. Kung lagi kayong magkahiwalay sa panahon ng pagkain, pagpasok, pag-uwi, pagtulog, di magtatagal, ay hindi na kayo magkasama sa buhay. So, sa isang mag-asawa na nadidinig ang mga bagay na ito, maging maingat po tayo doon sa panahon. Sa pagkat kung sino ang minamahal natin, yun ang pinakamahabang oras na inuubos natin. Kung hindi man sa ibang tao, baka ang mga lalaki ay masyadong mahabang oras para sa kanyang barkada. Na kahit uh, Sabado linggo na siya nagpapahinga ay nadun pa rin sa kanyang barkada, nakikipagkantahan. At karamihan ay kung sanay sa kasayahan ay mayroon pang kasamang pag-inom ng alak at may instrumento. At yung kanyang sambahayan din naiiwan sa tahanan na nag-iisa ng kanyang pamilya. So, kung magiging gayon at naubos ang panahon sa ibang bagay na hindi tungkol sa pamilya, ay malaki ang problema pong idudulot nito.